Kulungan na bagsak ng isang high-value individual matapos itong mahuli sa isinagawang buy-bust operation ng Ormoc City P N P sa Barangay Linao, Ormoc City. Nagbabalita dyan si Patrolwoman Camberley Flores.
Nasa kote ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Linao, Ormoc City. Bandang alauna kwarenta ng madaling araw ng ikasang operasyon ng mga tauhan ng Police Station four, Ormoc City Police Office kasama ang City Drug Enforcement Unit at Regional Intelligence Division sa koordinasyon sa P D E A eight. Nakumpiska sa suspect ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na six point four six grams na nagkakahalaga ng forty-three thousand nine hundred twenty-eight pesos, isang unit caliber point thirty-eight na may tatlong bala at isang one thousand peso bill na buy-bust money kasama ang apat na one thousand peso bill na bogus money. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Mula dito sa Police Regional Office eight, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Flores.